What's up mga kabulbog? So, good morning, good morning sa inyo lahat. So, bad news mga kabulbog. Grabe yung patay na isda dito ngayon sa Kawit. Ilog ng Kawit, ayan o. Sobrang kapal mga kabulbog. Walang piling isda, lahat patay. Yun, kapal. Ayan o. Dami pa yan dito sa ilog o. Ayan o. Hanggang doon sa dulo. Lahat na mapuputi na yan. Mga, mga isda na yan. Lahat yan patay yan. Mga naglutangan na yan. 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 Hanggang doon sa dulo. Yun. Kahit doon. Grabe. Sobrang kapal din. Basta wala siyang pili guys ha. Lahat siya patay lahat ha. You know. Hindi ko alam kung anong nangyari dito pero nakakagulat naman to mga ganitong bagay. You know. Naka, nakakaano din kasi may mga langaw na dumadapo dito sa mga patay na isda. Dadapo yan sa mga ano, pagkain ng mga tao. Delikado masyado guys. You know. Grabe. Yan. So ingat-ingat na lang tayo guys, no. God bless you guys. Yun lang, update.